Ng ano. Yan, yung gusto ni Missus kasi yung ano, init ng tubig, ang dali lang maano, masingaw yung init ng tubig. So ang gagawin ko ngayon daw, ilagyan ng kahoy dito. So ang hirap kaya gawin ito. May ginagawa na ako dito, ito. <laughs> Sa tingin ko, parang ano na to? Parang iba na yung nahugis ng nagawa ko ah. <laughs> Parang maano ko tuloy yung yung dala-dala ko, parang ganito ng yung ano eh, yung hugis eh. <laughs> Pero okay lang, ituloy natin to, ituloy natin. So paano gawin to na? Diskartehan na lang natin kasi request to ni Missus Okay. Kasi sa sobrang mahal ng ano, kuryente, siyempre magamit tayo ng thermos para di tayo palagi mag-init ng tubig, no? So ngayon, ang, ang bilis naman mag ano, magsingaw yung init. So gawin natin ang paraan. Kailangan ito, ipasok ko dito. Yan, natapos rin, no? Natapos. So ngayon, dikitan na natin ng epoxy. Epoxy na lang idikit natin. Pagkatapos, igam natin ng ano, uh, pipe, no? Pandikit ng tubo. So, ano na mangyari.